Inaabang ko sana yung maliliit. Yung pirit, wala pa ngayon, ano? Triple tail wrasse. Yan, may lapu-lapu. Oh. Oy, magandang buhay. Nandito na naman tayo sa Subic Public Market. Farmer. Bulungan sana tayo. Kaya lang may trangkaso. Kaya ano na lang, hapon. Mabilisan lang. Hindi na po kami didiretso ng Masinloc. Pero dapat may Masinloc pa sana. Pero kinancel ko na muna at kailangan din magpahinga. Kaya lang wala na po talagang isda. So yung isda kasi dito, siyempre sariwa kahit medyo nahihirapan tayo. Dahil kailangan maibigay natin yung best. Pero kung sasabihin nila, magpapagabi kami na mas marami ang isda sa ano. Ito oh. Yellow finners.
Ate, kuya, sandaan lang tayo dito, sandaan lang.
150. 150. Malalaki masyado. Walang mga birit, no? Ito.
Kalahati na?
Magkano po?
150 po.
150. 150. Gulyasan, 100. Mukhang magpapagabi tayo, ah. Ha?
Sandaan lang po ko, sandaan. Sandaan lang, sir, pansigang po, pangmiso.
Melda, oh. Nakakamiss din to.
100 lang po yan, bossing. Dami sa. Boss, gusto ko maya-maya.
Ito yata yung maya-mayang napanood ko sa vlog ni Mitchell. Galing doon sa Silangin. <laughs>
Magkano po kilo? 180 lang. Yan at maganda, tapos pupustahin. Pag napusta na lang.
Wala ngayon mga birit ate, no?
Wala po ngayon pirit.
Wala pa. Mamaya kaya ang gabi.
Hindi lang ho natin masabi.
Depende, minsan may biglang dumarating.
Hindi na papanahon ng pirit ngayon eh.
Oh.
Kasi panapanahon din yun.
Magkano bang diferensya ng pagkabulungan? Sa bulungan, magkano diferensya?
Hindi ko sa bulungan ang pagkakadiferensya lang po. Kasi kaya lang ka nakabili dahil sa mga balandang ganyan.
Oh, banyera.
Oo. Sa mga bulungan kasi pag kumuha kayo ng isda talagang pag bumulong kayo isang lalagyan talaga automatic kinakabunto kukuhanin nila isang kilo.
Oh, isang banyera, ano? Mga ilang kilo ba isang banyera?
Meron 50, may 40. Hindi pare-parehas po.
Ano?
150. Sayang ang biyahe kung konti lang ang bibilhin. So sana mga ganito.
Ay, 200 sa kalahati. Hi, sir. Hi, sir. Hello, sir. Meron akong naka-slice, sir. Oh. Malaki kasi, sir, eh. Yung mga afford nila, yung mga di afford ng buo.
Wala pang mga maliliit ngayon, ano? Yung mga yellow, hindi yung mga yellow pin na maliliit, wala pa.
Matamba ka lang, sir. Yun, sir, pirit, sir. Ayun, sir. Pirit.
Birit, ano? Pirit, pirit.
Ayun, sir. Dalawang size siya, sir, eh. Ayun yung BB pirit, sir. Yung yellow pirit na sabi, pirit.
Oo.
Ayun yung ano. Tapos, 200 lang, sir.
Magkano ang kilo ngayon ng pirit?
Malaki maliit, sir. Yun ang pag 200 lang ta.
200.
Ito, sir, kasi nag-slice ako kasi yung mga di afford ng buo. Meron mga kabisa ng sandaan.
Oo nga, no.
I-slice ko para yung mga pang gringging, o panggata.
Parang pangluto na, ano? Oo nga, no?
200 din ta, yung ano, yung dalawa, yung barley. Ang mura yung 200.
Kwenta dilis pandor sa sariwa.
Ano? Wala si suki nating brother. Mahal pa palang isda ngayon, ah. Mahal pang isda.
Biglang nag-slow motion na.
Mamaya kaya may dating?
Siguro. Ito marami oh. Wala. Mahal talaga.
Thank you, thank you.
Sir, 150 ang kilo. Sandaan sa kilo, 150 sa kalahati.
Yung 90 na lang yung pinusta natin.
Ay, sir, dito sandaan. Oh, sandaan, sir. Ilan lang po kayo, sir.
Madugo kasi ito eh. Hindi siya pwedeng stock yun eh. Dugo. Iba yung yellowfin. Mas malasa to, pero mas
Yan, sa kalahati yan, sir.
alin?
75, sir.
Aanin mo yan. Talagang ano, sa 150 na lang tayo. Na?
Yung unang batch natin.
Ito, hala, sayang yung biyahe. Kasi kung mag-ano pa tayo, abang tayo ng ano, di na, para makauwi na tayo, ano.
Ilan, sir?
Ilang kilo yung isang piraso? May 2 kilo ba?
Wala, sir. Mag 1 in 1/4 sa kalahati, sir.
One, tingnan natin lahat yan.
Lahat na, sir?
Sayang yung biyahe, galing pa ng Pampanga eh.
Kuha mo lang sa Kuha mo lang sa
Ha? Sa yung ano, yung maganda pa, no?
Okay, sir. Okay, sir. Bigyan kita maganda, sir.
Yung very good.
Ay, sorry.
Talo mo na ito, ma. Talo mo na. Talo mo na ito.
Dadaan ako ng pick up, ne.
Oh, sige, sir.
Kagaya ng dati. Naalala mo pa ba ako? Na?
Yung kayong namakyaw yung kwan, sir?
Yeah.
Oh. <laughs> Meron pa dito, sir. Pakyawin nyo na.
<laughs>
Meron pa dito, sir. Ayan, dito na lang, sir. Ayan nyo na.
Maganda pa, maganda.
Ayan, sir.
Oo, maganda. Medyo ano na.
Ay, ito na lang, sir.
Oo.
Huwag na yan, sir.
Matigas. Abang sana ako ng bulungan, kaya lang.
Puyat lang kayo, sir. Ganun.
Ha?
Puyat lang din kayo.
Naabang ko sana yung maliliit. Yung pirit, wala pa ngayon, ano?
Oh, wala sila sir. Sir, walo muna.
Oo, sige. 8. 18 kilos. Ang taas pang costing pagka yan lang ang binili mo. Kailangan mapababa natin yung toll fee tsaka yung gasolina.
10.4.
Diba? Nagkape pa si Bebe ng mahal.
Ito, 8 kilo.
Ay, naku po, patay tayo dyan. De, hazelnut, 100 lang. <laughs> Ang bagay dito sa kabila, mayroon pang 150. Ha? Yung mga pirit.
Mas okay na yan, oh.
Alin?
Malaki. Mas mabilis siya lang.
Ang bagay, makukuha yung ulo. Yung doon sa malaki, mayroong malaki doon, mga 150.
Ginataan na din.
Mga ulam pa na. Mapababa natin, bebe.
Sir, busin niyo yung gulyasan, sir.
Kailangan natin magbabago. Ha? Hindi pwede. Pang isang luto lang.
Hindi pwede.
Ano kasi to, hindi, ito, may stock ko yan. Ang problema dito, madugo. Hindi mo may stock kasi nilulumpia namin. Ito kasi, mas white meat, di ba?
9.2.
9.2 tsaka 8.
Wala na.
Meron pa, sir?
Mayola. Yung maganda ha, brother.
Oo, sir. Hindi kita bigyan, sir. Ito.
Akong gagawa niyan, malalaman ko din.
Ito, sir. Kahapon lang to, sir. Ayan, bago to, sir.
Ah.
Ayan, sir, ang bago.
Kailangan yung
Ayun na, 9.2, ha.
mga tumatalbog-talbog. Yan, oh, mga matitigas. Ito kasi may stock natin kasi hindi po madugo yung yellowfin. Ito bukas lulutuin na namin yung gulyasan. Pero ito mas masarap to. Mas malasa kasi to eh. Ang problema, madugo.
Lapit ka nang umuwi niyan.
Dami pa ko isda, sir.
Ha?
Dami puno yun, sir.
May yellowfin ka pa?
Meron pa, sir.
Ayun pala eh. Ah, gulyasan na. Oh.
Di, may yellowfin pa ako, sir.
Magkano kilo dyan, boss?
Basta yung maganda. Maganda pa ba yun?
Ha? Oh, maganda, sir.
Parang medyo luoy na.
Ayan, sir, yan.
Oh.
Magkano dito, boss?
Saan isang kilo?
Kilo. Isang 150, 100 kilo.
Lain na natin to.
150, 100. Panggata. Ay, ay, grabe. Bago yan, ha?
Oh, bago yan, sir. Hindi pa mabigo yan, sir. Hindi ka na maulit dito pagkakuan.
Oh, di na babalik.
Babalik, sir. Ayan, sir, kahapon to, sir. Dalawa na tira.
Tanda mo talaga, ha? May marka ba?
Hindi naman, sir. Medyo nakakuan lang. Medyo putla na siya.
Babargain mo na yan.
Ah.
Pang sale na yan mamaya na. Bargain, bargain. Ito ba yung Imelda? Oh, yung Maya nilang tinatawag. Ayun, oh. Imelda. Nakakamiss din ang lasa niyan pagka ito yung poor man's maya-maya na tinatawag.
Saglit lang.
<laughs> Maya-mayang pang ano ne, pangmasa.
Tabang po. O pangmasa.
Ito mo lang, ma.
<laughs> Pero masarap din yan.
Oo naman po.
Yung sigang ano, lalo na yung ulo, no?
Ayan, brother. Ma'am, ito po, ma'am. Ito po, ha.
Ah, matigas, ha?
Okay na po. Ano yung kanina wala?
Naku, uulit ata tayo. 17.2. 10.4 po yung ano, yung gulyasan. Yan, 17.2.
Eh, okay lang yung gulyasan.
Ayan, 17.2 na.
Yung barilyete lang muna tayo.
Oo.
Eh, dali lang man niya totally yung gulyasan.
Oh, 10.4.
Ito, ito.
Oh. Nasaan na yan? So, medyo mahal pa po ang isda ngayon. Si nanay, meron siyang triple tail wrasse. Yan, may lapu-lapu. Oh. Ayan, oh. Ha? Saan? Yun? Oh, ito. Ito maganda para matinik-tinik ka na. Ayun dito, deep fry, baby. Crispy yan. Deep fry mo. Kain mo lahat. Di ba, no? Deep fry, yung mainit na mainit mantika. Kainin mo na pati tinik. Oh.
Saan na try yan?
Ano na kuya? Ilan na po niyan?
26.4 na, sir.
26.4. Sige, larga pa. Para mapababa natin ang costing and
Yung gulyasan ni mong pinagkuhan.
10.4 yan.
Oo nga.
Gulyasan kanina.
oh,
1,040 lang yan.
maganda pa ha.
O maganda. <laughs>
Hindi kasi i-stock ko yan. Mahirap na.
Oo.
Baka mamaya makati na.
Hindi po siya yan. <laughs>
Oh, iniingatan ko yung aking mga customer.
Yes. Pero hindi mo sinama yung gulyasan.
Basta 10.4 yung gulyasan.
Next time, pilitin natin na bulungan naman experience natin. Pag marami ng pirit. Piriti. Bali, ilang set na luto ito? Ilang kilo ba isang gawaan nila?
Magte-10 lang ako.
Magte 10 kilos ka lang.
Sir, walo muna.
Oh, sige po. Mga 1 month. Pwede na. Ilang kilo na po?
34.4.
6 pa.
Anim pa po. Anim na lang po.
Parang 40.
Iwalay mo yung ano.
Gulyasan.
Di ba may isang cooler na?
Oo.
Sakto, sir.
Sakto.
40.4, sir.
40.4. Yan na.
O, totally mo muna yung kuwan.
O, yung 1,000.
Huwag mo muna yan. O, sige, sige.
6,060 ang yellow pin.
O, yung...
Oh.
1,040 yung ano niya, gulyasan. 7.1 po lahat.
Ilan yung yellow pin?
Ah, kuya, sir, kuya.
40.4. Tapos 10.4 yung gulyasan.
Kuya, 150. Isang tayo isang kilo.
So, bali 50 kilos din tayo.
Gulyasan, 10.4 lang.
Okay na yan.
1,040 lang yung gulyasan nila po.
Ha?
1,040 lang yung gulyasan nila.
Ayan. Ayos na. Tapos, dito na tayo magkain ba?
Ano pong pangalan yan?
1.5 mo. Oh, isa, kalahati na lang na para may tawad ako. Ne.
Oh, ako nang mangungwenta. 550 tsaka 275. Kukopirin ko na.
Ayan na si
550.
Pwedeng umalis. Ay, siyempre, nandiyan kailangan kung magpunta.
Umihi lang siya.
Okay na.
Ano, tutulungan tayo ni kuya niya. Dito, pwede pick up. Ano, kunin ko na?
Ah?
Doon ka na magpapalit.
Oo, dito na uli. Malayo masyado doon.
Wala.
Ayan, kunin ko na po yung sasakyan. Park ko na dito sa may gilid. Di pa talaga natin matimingan yung talagang ano ah. Masarap to ah. Saturated fat yan. <laughs> Ay, di natin matimingan. Pero minsan, hindi lang masama ang pakiramdam ko, mag-ano tayo. Tawag dito, ano sana tayo. Kaya lang talagang pahinga tayo, pahinga. Ayan oh, pumasok po tayo dito sa <laughs> ano, sa loob ng fishport. Naubusan ng yelo doon sa kabila. Umikot kami. Pumasok yung amoy ah. Smells like medyo huh? <laughs>
<laughs> Sa'yo.
Smells like Blooming Treat. Obrero Market. <laughs> Ay, yan, medyo ano, kakain na muna tayo na eh. Baka may gata na tulingan. Sarap. Sana tayo.
Hindi, wag ka na munang mag-ganon kasi, di ba ilulutuin natin bukas yung ulo, gagata mo yun.
Ah. Oh. Dito na tayo sa kabila. Ayan oh, kain muna tayo para dire-diretso na. At iwan lang natin yung isda. So, 50 kilos. Pwede na yan. Mapababa na natin yung costing. 150 ano. 7,000 plus gasolina, sabihin mo na 1,000. Toll fee, sabihin mo ng 2,000 lahat. So 9,000 ang puhunan.
Last yung kape-kape pa.
Grabe ka sa kape kanina.
<laughs> Joke lang. <laughs> Kape-kape.
Sabi ko nga, Starbucks nga tinuro ko eh.
Ay, nagdalandan ako eh.
Joke. <laughs>
300 plus din yung lahat ah. Yung banana bread. Oo.
Yung banana bread.
180 daw yung ano dyan. Pumapalo daw ng 180. Ano, tinitingnan mo? Mahal? Legit nga. Saan ba tayo doon? Sa ano?
Ulam. Bicol Ben.
Bicol.
Atay. Bigado.
Bicolandia.
Ito, pinaglang namin.
Yung puso mo.
Tapos, meron pa tayong kare-kare.
Ano?
Sisig. Giniling, may bopis pa.
Puso.
Walang fish nga.
Isang order na lang ng bopis.
Yun oh.
Ha?
Manok. Tsaka,
Ano? Puso na. Baka may puso din dito.
Meron po tayong atay, nilagang baka, kare-kare.
Chicken curry. Parang nag-usap-usap sila.
<laughs>
Parang nag-usap-usap kayo para parehas.
Ano ba?
Ano?
Kay Castuera.
Ano?
Walang isda.
Wala.
Sige, sige, sige.
Ano tayo sa kabila? Ito, sarado na oh. Maganda dito kasi pag sa lunchtime po makita mo dito, busy busy, ang daming kumakain. May banana cue, ayan, may mga ano sila dito. Almusal pa to ah. Uy, kapali. Mainit ah. Isda. Mainit.
Yung baso ka.
Ang init. Nadali ako dun ah. Dito. Oh. Meron ba kayong heart?
Heart?
Heart of the banana? Balutin mo na lang yan. Ano, doon na lang tayo kakain?
Ano ba gusto mo?
Parang wala din eh.
Gulay namin. Puro bangus.
Ano, doon na lang tayo? Sa una? Kahit ano na lang ako.
Basta sa akin, puso lang.
Oh, doon na lang tayo. Kasi ako kahit ano na lang.
Lapas nila dyan.
Na?
Lapa.
Ah, batchoy. Ano, bili tayong Bioflu.
Okay na.
Dito. Ah, ito yun eh. Gusto mo ng isa, take out. Ay. Ha? Doon natin kakainin, no? Ayun na, tapos na tayo mga farmer. Ay, okay na din. Nakabili tayo ng 50 kilos. Shoutout pala sa Pableo Grocery. Ayan, suki natin sa lechon. Nakabili na po ng lechon yan. At Cebuano yan. Si Sir Pableo. Okay. So, ayan. Next time na lang po tayo mag Masinloc mga farmer dahil talagang hindi ko kaya. So, ayan. Maraming salamat at magandang buhay.
Opo, pwede.